Lang yan mga padi, na-scam yata ako. Pinuntahan ko yung order. Pinuntahan ko yung pick up order. Kanina pa daw. Pangalawang araw ko pa naman ito ngayon sa Lalamove. Right mga padi, welcome back po muli sa ating channel, ang MotoCris Vlog Padi. Right, so far, nag-start na ako maglalamove ngayong araw. Yan ang ating for today's video. So sa ngayon, mayroon akong unang booking. Pupuntahan natin sa may Commonwealth Market. Right? So kakaliwa ako rito eh, sa may Tandang Sora. Unang booking natin to mga padi ha. <laughs> Try natin. Huwag naman natin bibiglayin. Kasi medyo nangangapa pa tayo eh. Sana magtagumpay itong una nating booking. Maging okay tayo sa customer or kliyente. Nahinay lang, huwag natin bibiglayin. So ito yung deliver natin mga padi. <laughs> Palaban. Nadali natin sa Filinvest to. Tayin ko lang yung <laughs> ay, buti na lang. <laughs> Sige sir. Ito na lang oh. Lagay mo na lang dito para sigurado. Eh, first time ko to eh. <laughs> Alright mga padi, na-deliver na natin yung ating unang items. So, sa ngayon, hanap naman tayo ng bagong pipick upin. So, <laughs> naligaw pa ako nung una eh, no? Hindi ko pa alam paano maggamit ng Lalamove apps. First time ko mag mapa-mapa na yan. First time ko yung mapa-mapa ba? Nagtanong-tanong lang ako, and then ang ginawa ko para matagpuan ko, eh kinausap ko mismo yung customer. Siya mismo yung nagturo sa akin. <laughs> Hindi ko na halos nasundan yung mapa. Yung customer na sinundan ko. Right? So, gano'n lang ang diskarte sa mga bago lang, no? Mga bagong magde-deliver o kukuha na ang extra income para maging delivery or alam niyo na, Lalamove, Angkas or what. Yung mismong kausap, mas magandang kausapin nyo mismo yung customer or yung nag-book. Kung hindi nyo makuha, no? Yun ang una nyong isaisip.
Dapat mayroon kayong contact sa customer every time para hindi kayo maligaw. So yun yung una ko natutunan sa una kong delivery bilang delivery rider. Contact mismo yung customer para nang sa ganun eh, well, hindi rin sila mag-alala kung bakit natagalan ka or ganoon, eh, at least alam nila na on the way ka na. Yun nga lang, naligaw lang. <laughs> So ganun ang ginawa ko. Sabi ko, oh, lumampas yata ako, naligaw ako. So, sabi niya, ganito, ganon, ganito, ganon. So, yun. Okay, sa suma total, na-deliver ko naman ng maayos at wala naman silang problema, no? Alright, so yun ang ating unang delivery. Alright, mga padi, OTW tayo sa ating second delivery for today's video natin. Pupunta muna ako sa pick up point muna. No? Wait, wait, wait. Ka lang. Nasa kabila. Ikot ako, iikot. Okay, okay. Ka lang. Ikot ako, ikot. Tandang Sora. Sige, sundan lang natin si mapa. Alright. So, pangalawang ano natin to, no? Delivery. <laughs> Ngangapa pa ako, mga pati. <laughs> Ay, nako. Tunay ka nga naman, oo. Okay lang yan. Makukuha din natin yan. To, parang along Commonwealth ang tong pipick upan ko eh. Dapat dito na ako lumiko, oh. Alanganin na pag kumaliwa ako eh. Sige, doon na lang sa kabilang U-turn. Ang lalampas din ng Tandang Sora pagbalik ko eh. Sige, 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 okay lang. Ngayon talaga, sisimula pa lang eh. Kaya medyo anga-anga eh. <laughs> Di kasi ako ano sa mapa, mga padi. Ayun na nga. Dapat pala kumaliwa na ako doon. Wait, wait. Dapat pala kumaliwa na talaga ako doon. Pero tingnan natin. Dito tayo sa kabila.
Right mga padi, punta na tayo sa ating second drop off. Na-pick up ko na yung ating i-deliver. So OTW na tayo sa drop off ng ating second delivery. Okay? OTW na ako. 4 kilometers away mula dito. Alright mga padi, tapos na tayo mag-deliver ng ating ikalawang delivery. Nadala na natin sa drop off. So sa ngayon, uwi na tayo. <laughs> Tama na muna yon, dalawang delivery. 2 oras mahigit na biyahe. No, 2 oras mahigit na biyahe. Okay na yon. Right mga padi, after ng dalawang delivery, ayos na ako doon. <laughs> Dalawang delivery lang ang ginawa ko mga padi kasi medyo ginagamay-gamay ko pa yung bagong trabaho na to eh. Actually, tinuturing ko itong trabaho, no. So dapat maging responsable tayo sa kahit anong trabaho na ating kinukuha o ating tinatanggap. Ingatan natin yung trabaho na ating nakukuha kasi, di ba? Hirap ang trabaho ngayon. Baka akala nyo. <laughs> So yun, nakadalawang booking ako at na-deliver ko naman ng maayos. So yun, kahit papaano meron naman na akong natutunan kung paano maging isang delivery rider, no? Hindi rin pala basta-basta. So yun, sinubukan ko lang naman, pero kasi sa mga susunod na araw na uli ako babiyahe para sa Lalamove. <laughs> So sa ngayon, at least parang nag-practice lang naman ako. Hindi naman kasi ito tawag dito, pang araw-araw kong gagawin. Pagka parang extra-extra lang, pagka siguro pagka free lang ako at wala akong pasok sa aking talagang tunay na trabaho, eh dito ako sa Lalamove. Pero yun nga, medyo <laughs> nakakatuwa lang, nakakatuwa lang. Okay na ako, dalawang biyahe. Hindi ko na sabihin kung magkano yung nakuha ko. Pero yun nga, nakadalawang biyahe ako. Okay na yun, practice-practice lang naman eh. Salamat nga pala mga padi, ha. Huwag sana kayo magsasawa sa lahat ng aking mga video na ginagawa. Kahit siguro dito ko natatapusin yung aking video mga padi.
Sa araw na ito, Lalamove serye natin. Unang bahagi. <laughs> Salamat mga padi. Ingat kayong lahat palagi. Ares in full throttle. Peace out, man! Lang yan mga padi, na-scam yata ako. Pinuntahan ko yung order. Pinuntahan ko yung pick up order. Kanina pa daw. Ayan oh. Hindi naman ako basta-basta makakuha ng order dahil hindi ko na, siyempre kailangan pag na-arrive ka na, pipicturan mo yung ano eh, yung items. Ang problema, sabi ng customer, sabi niya, kanina pa daw yun. Double book ako, na double book yata. So yun, nagpunta ako sa help center ng Lalamove. Ayan ang nangyari, oh, nakikita nyo, ayan. Hindi pa ako makakuha ng bagong order. Pangalawang araw ko pa naman ito ngayon sa Lalamove. Bago-bago ko lang, double book. <laughs> Okay, di bale. Maganda yung araw ko ngayon ah. Dito ako sa Don Fabian mga padi. Kuha sana ako ng order papunta sa may San Mateo. Ayun nga, ang problema, double book. Di ko alam kung double book o kinancel ng customer o ano eh. Basta sabi ng customer, kanina pa daw yan. Ayun, tinapos na kagad yung aming usapan. Eh, napindot ko na yung arrive eh. So after kasi nung pagpindot mo ng arrive, pipicturan mo na yung ano, yung items kasama yung customer. And then after nun, dadalhin mo na sa drop off. Problema, hindi magtutuloy doon yung apps kasi hindi nga na-picturean yung items. So pumunta ako sa help center, ayan nga ang ano. Ayan o, yung nakikita nyo na yan. Kailangan may makausap pa na agent. Problema, itong sinasabi niya. End ko na nga to. Okay, try natin kumuha ng bagong order kung bibigyan tayo. So ito po yung ating deliver ngayon mga padi. Gamot. Punta na tayo sa drop off. Daanan.
So yun mga padi, nakakuha naman tayo ng ating booking sa araw na ito. Gamot, kinuha ko dyan sa may Mercury Drug sa Tandang Sora. So ngayon, on the way na ako sa drop off para mai-deliver ang gamot na ito. Alright, let's go! Alright mga padi, naihatid ko na yung ating unang delivery sa araw na ito dito sa may UP Bliss, yung gamot. Right. Kandaligaw-ligaw pa ako. Diyan lang pala sa sabungad. <laughs> Hala. Maumbok pa, maumbok kasi rito. Alright, siguro papahinga muna ako. At <laughs> hindi naman kasi tayo full time na maglalamove. Kumbaga parang libangan ko lang, pero siyempre seryoso tayo in terms na maging maganda naman yung ating serbisyo sa mga customer natin, di ba? Yung wala tayong magiging problema, yung masabi natin na na-accomplish natin yung ating task para ma-deliver sa kanila yung kanilang mga order sa Lalamove. So, hindi man ako full time na naglalamove, pero full time naman na seryoso, na once na nagkuha ako ng order, seryoso ako na maihatid ko yon ng maayos, mai-deliver ng mabuti, maayos sa customer. Doon ako seryoso, di ba? Hindi ko man to talaga hanap buhay, extra-extra lang, eh at least seryoso ako na makapagserbisyo sa mga umaasa sa mga delivery service. Hindi porke di tayo full time dito or extra-extra lang, eh, hindi na natin siseryosohin, di ba? So dapat mag-satisfy din ang customer natin once na pinick up na natin yung ating o yung kanilang order, di ba? So yun lang, sa mga bagong Lalamove driver diyan, dapat ganun yung ating maging mindset, ano? Makapagserbisyo tayo sa ating mga kapwa na tapat, maayos, di ba? Right, mga padi. So magpapahinga muna ako sa araw na to. Tingnan ko kung makakapag pick up pa ako mamaya ng order. Right?